Ay, ay, ay. Linis time! Wiw, wiw. Ay, linis na. Bango na. Guys, linis tayo, guys. Dito ako sa tindahan maglilinis kasi mama ko doon sa sala. Lahat ng ano namin. Sa loob si mama, ako sa labas. Linis din ako sa labas. Dahil tulungan ko ngayon si mama dahil dalawa lang kami. Hi, guys. It's a bar, it's a bar, it's a bar. Dahil mabaho ngayon, dahil dito natutulog si Tom, linisin natin. <laughs> Tititi, chan, chan, chan. Sino pa?
Pabili po.
Ito palang mga gummies na pinamili ko sa Shopee. Ito yung gummies na pizza. Ayan yung nilipat ko dyan sa maliit na lagayan. And then ito ay stock. Yung sa malaking lagayan, stock ko lang yan. Kapag naubos yung sa maliit, yan, sinasalin-salinan ko na lang. Ito yung nilagyan ng mga karate belt, yung malaking lagayan na malapad na yan. Yung nilagyan ng mga karate belt, tulad ng Coke, strawberry, at saka yung tawag yung parang rainbow. Yan, di ko lang siya pinamimigay kasi ganyan, pag bumili ako per kilo, may lagayan ako, may mai-stockan pa ako, di ba? Kaya yan, malaking tulong na nakabili ako ng mga gummies. Tsaka mas malaki yung kita natin kapag per kilo ang ating binibili. Sa Shopee ako namimili ng mga gummies kasi sa palengke, mas mahal yung ano nila gummies, tsaka parang wala akong kita doon kapag doon ako namimili. Ayan pa oh, yan, may mango tayo, may lychee ba yun, tsaka orange. Yan, mamaya kikiluhin din natin yan sila para makita natin kung magkano ang ating tutubuin sa isang kilong gummies, diba? Ang pizza ko dito ay mabilis din naman siya mauubos. Mas madali siyang maubos ito ang pizza. Ang matagal ay yung ibang mga gummies, pero yun hindi ko na pamili. Yan, tulad yan, oh, yan, Coke. Ganyan, ganyan siya sa isang lagayan. Tapos ang ginagawa ko dyan, hinati ko sa ano, hinati ko yan sa ano, isang hatian ba, para malaki rin kita yung wala ng burger natin.
Yan, dito ko yan ano. Iba paubos na. Malaki rin ang kita natin dyan pag hinati yan. Halos kalahati. Ay hindi, mga 1/4 siguro nasa mga 100 mahigit ang ating kita dyan sa mga ano na yan. O ito yung sa mangga. Ito yung sa mangga natin. Yung kita natin dito sa mangga. Mangga na gummies. Marami-rami din naman yan. 1 kilo. Ito yung, ayan na, sinalin ko na yan siya. And then, dito yung i-stack natin. Tapos yan, 210 ang ating ano, gummies na mangga. Tapos yan, 70 pesos ang tubo sa isang kilo na gummies na mangga. O, di ba malaki na rin kay ano, bagay sa atin yung ano natin, mga gummies. Malaki-laki na rin ang kita natin, di ba? Kaysa doon sa palengke, eh, gawin mo ng 4-5 eh, tsaka ka may kita. Pero pag per piso, walang kita. Piso lang din naman ang ano, mga gummies ko dito para madali siyang maubos. Diba? Kaysa naman 4-5 ang gagawin natin, matagal maubos. Ayan, may ano tayo, ang tawag nito ng blue na yan. Tsaka ito, lychee, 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 lychee ba? Ano, bahala, bigkasin. <laughs> Basta yun na yun. Ito, parang bubble gum daw ang lasa nito. Mabilis din maubos sa akin to. Marami din namimili. Itong lychee na to, hindi pa siya gaanong mabenta sa ngayon. Hindi ko lang alam ha. Nag-try lang din ulit ako nito kasi nakaraan naman, nabili naman siya. Okay naman siya. Pero ngayon, ayan. Ayan yung ating mga lagayan. Yan guys, bumili na naman tayo ng gummy sa Shopee Shopee. Ito gummy na pizza. Bibilangin ko to kung malaki pa rin ba ang tubo natin. Kasi nakaraan, piso lang kasi ang bintahan ko talaga dito sa mga gummies. Titingnan natin kung tutubo ba tayo kahit papaano, di ba? Ito may Coke, pizza, orange. Tapos, ito, ano pangalan nito? Kalimutan ko yung pangalan nito. Lemon. Mango. Dito pala sa seller na yan kayo bumili. Lemon gummy candy. Ito mango. Ito yung Coke. Binawasan ko, nilagay ko dyan. Tapos ito ang pizza. Diba sa Shopee tayo bumili. Galing pala kami Puregold kaya namili rin kami ng mga paninda. Pangit na naman ng Puregold ngayon, no? Patakaran nila. Lilipat ko to sa mga lagayan dito. 25 ang bili ko nito sa Shopee. Ay, 20, hindi, 17 lang ata. Ito. Ayan. Tapos, meron pa tayong Coke Karate Belt. Ayan.
Yan, 212. Sa orange tayo, 212 minus 137 lang pala siya. Iba-iba ang presyohan nila. O, kita natin is 75 pesos. Kanina 70, 116 sa ano. O, tingnan natin yung dalawa ito. Tingnan natin yan. Kung magkano kitain natin dyan.